Walang yan ang kababanasan. Ah ah, kasarap magbabad sa talon. Yun, ang maghuting. Hoy, patiyo. Ala, ang lakas nyo naman tumaya. Puro naman kayo pakay. Imbunado pa ko sa inyong tatlo ay. Eh, maigi sana kung nabubula mga alaga ninyong numero na hindi mapasulot sa ligahaw. Mga linti kayo. Oo, ang daming sinabay. Babalatuhan naman pag tumama eh. Eh, walang diyo, walang hair. Mhm. Oy, si Kapitan at ang kanyang dalawang konsehal na usbaw. Abo, ano kang ibig mo? Ay, pumapalag. Manyapat kayo tatlo eh. Kala niyo ba kayo kayo uurungan ka? Kalase, ikay baray. Eh kahit kalasing yan, oh. <laughs> Ay, ikaw yata lasing ay. Eh, ay oh. Ni pambili nga ng sigarilyo'y, walay. Kagabi pa nga akong bahitay. Umuwi ka na laang. Ay, maalam ka ba sa akin? <gasps> Naghahanap ako ng babag nang ako'y maulasan. Abay ho. Eh, magpapaulas lang pala eh. Di mo agad sinabay. Diyan pa naman ako magaling. <gasps> Ay, iyon pala na may. Ay, tayo magpandalay. Ay, iwan ko pa naman kung iki makakatama. How, fight! Time first! Ay, awat-awatin yung sigmay at kanina pa'y nagwawala. Ay, walang ya. Ay, Kapitan! Pasensya na ha. Alam niyo naman, talablaang. <laughs> Ay, ay, oh, Igmay, tara pa uwi. Ay, ayoko! Abay, bibitligan ko ang mga lintik na iyan. Ay, ang tao ng mga aray. Tahan! Ala, itinulak si Igmay. Yan na nga ba sinasabi ko eh. Masyado kayo matapang kapag talab. Eh kung hindi naman kayo tabanan, hindi makakatuwid ang lakad. Kapitan. Sleep tomorrow but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the... Ay... Mm-hmm. Oh, pungusan mo nga ng konti.